Bakit nga ba hindi nagpabautismo o hindi nabautismuhan ang kapatid na Felix Manalo o ang sugo ng Diyos sa mga huling araw na ito? Ngayon, bakit nga ba? Eto bakit nga ba hindi nagpabautismo? Sapagkat ayon nga po, babalikan natin, no, si Juan Bautista. So wala na pong mas hihigit pa sa kanya na magbabautismo sa ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon po, sa panahon po ng Ka Felix Manalo, wala rin pong susunod sa kanya na mas hihigit pa. Wala nang sugo sa mga huling araw na ito na mas hihigit pa sa kanya. Hindi po literal na mga huling araw na ito na katulad po ng inaakala natin. Ang mga huling araw po na sinasabi sa banal na kasulatan, ito po yung huling panahon na mga wakas ng lupa o araw ng paghuhukom. Ito po yung panahon na pinakahuli na. Wala nang ibang isusugo kundi ang nag-iisang sugo sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo. Sapagkat darating na po ang araw ng kawakasan o araw ng paghuhukom. Kaya ang kapatid na Felix Manalo po, katulad po ni Juan Bautista, ang ama na po ang bahala sa kanila. Kaya si Ka Felix Manalo po, ang ama na rin ang bahala sa kanya. Ang Diyos na mismo ang nag-utos o nagsugo sa kanila. Kaya paano pa sila babautismuhan? Eh sila na po ang mga huling isinugo.